Alam nyo ba na ang plural ng island ay islet? Pero parang ang weird kapag ka sinabi mong welcome to Alaminos, Pangasinan, hundred Islet. Corny, di ba? Kaya naman doon na lang tayo mag-stick kung saan ang nakasanayan natin. Tara, punta tayo sa Alaminos, Pangasinan, hundred Islands. Ako si Boss Carl. Tara, biyahe tayo. Dito sa Alaminos, Pangasinan guys, nagsistay tayo sa Empress Island Hotel. At bakit kamo tayo dito nagsistay? Kasi napakalapit na lang nito sa wharf. Perfect na perfect tong hotel na to para mag-island hopping. Budget friendly na, malinis at maganda pa. Ikutin muna natin tong hotel. Tara! Itong kwarto natin guys sa Empress Island Hotel. Worth it na to kasi murang-mura tapos ang lapit mo na sa Hundred Islands. Kung makikita nyo, meron tayong two queen size beds, may dining table, may bar ref, may sariling lababo, and pwede kang mag-request na mga additional foams kung marami kayo. Punta natin yung pinaka-importanteng part ng isang kwarto para sa akin, C R. So dito sa C R guys, hindi siya ganun kalakihan. But again, ang importante sa lahat, may bidet. So dahil may bidet, masaya na ako. Tapos maayos naman yung inodoro and may heated shower. So for the price of this hotel, sobrang worth it na. Lalong-lalo na kung ang target mong gawin ay mag-island hopping sa Hundred Islands. Kasi it's just a five minute drive to the wharf. Mamaya makikita natin yan sa roof deck kung nasan yung wharf. Ganun kalapit guys. Para sulit na sulit ang island hopping nyo at maaga kayong makakaalis. So for now, dito muna tayo. We rest dahil sa sobrang traffic, and we'll see you again tomorrow for the island hopping.
I'll never Happy
That's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad.
Happy birthday!
Run away, I look more every shore before.
Happy birthday!
Need to hear your voice, 'cause right now feels like it's been too long.
Happy birthday! Happy birthday!
Hindi pa tapos, bumlow ka na! Ano ba yan?
Oh, oh, maoy ka naman talaga eh.
Okay, happy birthday, Maoy! Ito yung totoo. So kaya kami mag Hundred Islands, guys, kasi birthday ni Jane Arlette Sahul. Kahit hindi niya alam na birthday niya. <laughs> Yan.
Oh, blow. I wish mo na. Hindi blow.
Yeah.
Ah, ito pa.
Yeah!
Yay!
Ilan taon ka na?
twenty po.
twenty?
twenty.
So alam na niya ngayon na birthday vlog niya to. Kaya kita-kits tayo bukas, guys. Magbe-birthday muna kami dito ni Letlet. Sana hindi siya magmaoy ngayon. So ayan guys, dinner muna tayo. At dahil nasa Pangasinan tayo, hindi mawawala ang bangus. Yes sir. Tapos ah, uh, my favorite. Hindi nyo alam, favorite ko to guys. Pinakbet. Sarap. Kain tayo. Happy birthday, Letlet! Good morning, guys. It is six twenty-four A M Agahan daw namin para hindi sila masunog. Mga takot na takot sa araw. Kain lang kami tapos let's go. Good morning po.
Right po. Good morning po.
Rice. Ano po to?
Yung saladang ano,
Ensaladang ensalada.
ka kam- kamatis. <laughs> Itlog, sorry.
Tapos itlog, tocino, and talong. Kain na tayo, birthday girl.
Yes.
Happy birthday to you.
Ano ba parang tayo?
So nandito tayo ngayon sa rooftop, guys, at gaya ng sabi ko sa inyo, dito ang perfect spot mag-check-in kapag pupunta kayo ng Hundred Islands dahil ayun lang siya guys, oh. Diba sobrang lapit lang. Sa totoong buhay pwede mong lakarin papunta ng wharf. So very excited na kami ngayon and mag-island hopping na tayo. Let's go! Unang island daw na pupuntahan nyo is yung Pilgrimage Island. Pero sa sobrang dami ng tao guys, hindi ko na inasam pumunta doon. So skip tayo doon or balikan natin mamaya. Pero una dito sa Governor's Island, meron daw kasing view deck daw overlooking. Tara tingnan natin.
I'll never tell.
So on a regular basis, meron daw zipline dito papunta doon sa kabilang island. Kaya sana ah, masayang umakyat. Kaso wala daw yung zipline, temporarily closed. Kaya pahirap na lang tayo paakyat.
I need to hear that voice, 'cause right now feels like it's been too I could never let, let you go,
Shoutouts, coach. Baka naman pag leg day mo pa ako bukas. Kaya ayoko maging turista eh. Gusto ko staycation, staycation na lang, ganun. Pero para sa inyo guys. Kaya another one thousand subscribers naman dyan oh. Ay! Okay. Tanggalin ko lang yung hingail ko. Ganda! Tama nga yung sabi nila. Worth it yung pagod. So yun yung Pilgrimage Island guys. Yun yung first stop nyo dapat. Eh, ayun oh, kita nyo naman, daming tao. So, syempre kahit papano, meron pa rin pandemic kaya iwas tayo sa masyadong crowded area. Pero, yun siya. Second island tong Governors. Guys, carbo load kayo pagka pumunta kayo dito. Pagod.
I'll never tell.
So dito tayo sa Marcos Island guys. May cliff diving daw dito. Eh syempre, <laughs> ako pa ba? Cliff diving. I was born for it. Let's go. Hanapin natin yan. Tell my mother I love her. Happy birthday! Happy birthday! Oh, one, two, three. Happy birthday! Hindi kita itutulak, tanga. Happy birthday, Letlet! Let's go! Go! Ne? Okay, let's go. <laughs> Let's get it on!
Guys, eto may sinasabi si Madam.
Hindi kami nakapag hindi kami nakasama sa diving kasi tignan mo naman sa amin lahat binigay yung mga gamit nila. Tsaka yung backpack nandito. So, hindi kami nakasali, kawawa naman kami. Hay nako.
Ay nako. I-vlog nyo din kami.
Oo. Bili na po kayo. Shades po. Relo. Cellphone. <laughs>
Okay yung pagtalon eh. Sa pag-ahon, mahirap.
So dito naman sa Quezon Island guys, ang isa sa mga water sports area ng Hundred Islands. So meron dito banana boat. Banana boat lang nakita ko so far. Tapos may mga zipline at saka hanging bridge. Tara, punta natin hanging bridge. So ito na yung hanging bridge guys. Medyo duduyan-duyan talaga ha. Pero masaya naman. Nakakatakot lang siguro to pag malakas yung hangin. So ang napansin ko guys is bibigyan ka nila ng basurahan para dito nyo itapon yung mga basura na gagamitin nyo sa isla. Tapos bibit-bitin mo pabalik dito sa main island kung saan bibigay, papakita mo sa kanila to. Tapos babalik nila yung deposit mo. Galing, di ba? So, dito niya ibabalik. Tapos after nito, balik tayo ng hotel. Kaya doon kami nagstay guys. Sobrang perfect ng hotel para magbanlaw at umidlip ng konti bago bumalik ng Manila. So, eto na ang Hundred Islands. Balik tayo sa hotel. So ayan guys, katapos lang natin magbanlaw and fresh na ako ulit. I'm very hungry. And this has been our trip here at Alaminos, Pangasinan. Dito tayo nagstay sa Empress Island Hotel. Maraming maraming salamat sa pag-accommodate sa amin. Kung nagustuhan nyo tong vlog na to guys, huwag nyo kakalimutan mag-follow and subscribe. So, eto ngayon si Boss Carl. Till our next trip! Bye-bye!